Kaya dyan eh.
Dali na jud.
Babayin na, par.
Ato na. Dali ka duunan ko.
Dali,
Wara. Wara. Ato ato. Da ka.
dali, dali. Dali, dali, Junik. Kumakagat. Ba't lang mahulog ayun? <laughs> So, yun na nga mga kayot. Yung ka na intro na. Ka na intro. Dali na. Dalo. Dali. Ayun na.
For today's video, anong oras mo man ito mapanood?
<laughs> Mali.
Yan.
Good morning, anay.
Good morning, good afternoon, good evening.
Ah. Kita dede.
Oo, ikaw na lang!
<laughs> Kung anong oras mo ito panood, so ngayong gabi na to, eh, Tagalog ka na yan, boy, ah.
Ang kagulo.
<laughs> Kailangan, no, Tagalog ka na. Hindi, paano pag pa-Manila ka, kailangan mo yung Tagalog ka eh. Ako, kunwari ano, pa-Manila ka, tapos kung interviewin ka, Tagalog na naman, ano mo.
Ito, ito, naglalakad na.
Bitay na ano.
Ay, dito. So ngayong gabi na to mga kayot, andito kami, Team Bukid. So ayan, John Paul, Jundikan, ayan, may kasama tayong bago. Hindi naman sa totally bago sa vlog natin. Kasama natin siya before. Si Juby, bayaw nila yan. So, o dili mo galit yung di kay bayaw si ano, Juby, ano?
Kuya lang.
Tito.
Ako dyan lang.
So ayun, si Tano na hindi sumama gawa ng magdo-drawing draw ay magko-color color. <laughs> Nagtampo na naman kasi kanina.
<laughs> Ay, doon na masiram ang kasag.
Aday!
So, di.
Dahoy, pati daw.
Ate. Mana na.
Hinayin ko lang.
Eh, panis. Kahit wala nang gloves yung boy, oh. Oh. Ang signature. Ano?
Ha!
<laughs> Huwag siya na yun.
Ano, okay, makagat.
<laughs>
Makagat lang yun na, boy.
Hindi siya kasi makabilo gawa ng mga wala siyang gloves.
Parang ko may sisi.
Ha?
Kung may sisi baya. Ikaw gani kinagdulag ka mo sa eskwelahan?
Ano sa
Ito.
Atay!
Kunin magbayong ka pa sa ako.
Hindi ka lang nakabilo.
Kalura kong buntis.
Wadilo ko na. Bugik ba? Paano ako kayo madak mo?
<laughs> Ayun mga kayot. Galit na galit na yung bata. Gawa hindi na ano, wala na siyang flashlight. Wala pang gloves. Ano?
Bumilo ko sa ako.
<laughs> May reklamo na siya. Kasi mga kayot, gusto niya kasi palagi siya may flashlight. Oh, tingnan mo, tamang ano lang. Tingnan mo. Oh, tamang kita na lang. <laughs>
<laughs>
Para di si Tanay na eh. <laughs> Dahil raspada. Anong mga patandaan niya dah? Oo. Oh, ikaw nagduot. Oo.
Tawa daw.
No, naurat ka.
Ko.
Ha?
Pero kung pakadto, pakadto, pakade. Maglipat na lang sa nalaw, tawo.
Ha? Naurat ka.
Oh, kabay na nispa. Tapos, magpalagarian, ano, sa cellphone. Maano ka man daw, ha? Mano? Okay, kinuha mo ito. Pwede king kakon. Kabayo ko lang eh. Ay, nalito. Basta.
<laughs> Naurot ka na, boy.
Tingge.
Tengget.
Ano naman naman?
Yung ano, pagpakaputi na naman na runulurno mo. Ano? Ha? Daw, Jundik. Sa ano? Kung ano, pwede na. Ano yun? Ano yun?
Ikaw ko juga kaya sa puno.
Dali ka na, dali. Dali ka na ko.
Ay na, Jundik, ay, Jundik. Babayin na, par.
Ato na. Dali ka duunan ko.
Wara.
Wara. Ato, ato. Da ka.
Kagat.
Dali, dali. Dali, dali, Jundik. Kumakagat.
Dili.
Ba't lang mahulog ayun?
Ano ko na ito nakita.
<laughs>
Ito ko bakit nabubuyan ko ilagay na.
Ang mga patandaan mo bagada. May mga buhok sa mga gilid-gilid.
Daw ko juga ispa tada.
Hindi, spot ako no. Hindi.
Ano ito?
<laughs> Hindi.
Nakuha lagi siya.
Tamang masid na lang si boy. <laughs> Ano? Ano kay bagan mo, dili, bagan malayo na natin yung postura.
Puro ispa.
Ha?
Puro ispa.
<laughs> Ano spot mo ba na?
Oo, naglilingin. Tatawahan lang ako sina.
<laughs>
May sibuso.
Kay ikaw.
Mana, nagpipicture niya.
Maki bagan boy malayan talaga natin postura na yan.
Wala ka na kon. Ispa.
Tapos, <laughs> saka,
Bunte. Mabakala, mapabakala pa ka.
yay.
Mga yo ka na kadagol.
Ha?
Ayo ka na kadagol. Dagdag mo ka na kadagol na.
Sin ano?
Bunte.
Oo, good ito. Ano naman ang guwantes kung wala kang flashlight?
Ano? Pwede na.
Tayo tayo. Pero man sana na bata na naman. Kaya,
Kung kahoy da ha.
ano pa, concern pa sa ako. Masi ulit na ulit na ha. Ang tangis ka.
Uy, sa di ako juga yo.
<laughs> Tayo, tayo. Yes. <laughs> Aday. Aday. Sayang itong usan. Lumuwas. Boring ang buhay dyan, di ka na.
Wa ko di kitang kay kita.
Duha ka bilog oh.
Dali, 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 dali.
Pa, dali, dali.
Ah, sumisiro sa buho da kay pa.
<laughs> Eh! <laughs>
Ayun ang pagpatayan.
Signature, ang signature.
Oh, tinalap.
Ang signature. Bakit na mami ka na. Ano, dali, naipit ako. <laughs> Naku, bakit hindi ka nag-smile? Nakakuha ka na nga ng loko, hindi ka pa nag-smile. Ha? Napol. Ha? Ha?
Dili oh.
<laughs> Hindi. Ulit daw.
Hindi ko na kaya.
Ay.
Kuya bay, kuha daw.
Adi. Grabe ang calculator nila na. Calculate.
Oo.
Ay na, boy.
Yan. Ibutoy.
Adto.
Buti.
Nalimot lugod ako san.
Ah, di na.
Dumat ko juga lang udah kami ilang.
Maganda mga kahit yung bigayan nyo yun eh. Kaya lang itong bata na to eh, galit na galit eh. Gusto manakit eh. Ang... Ara, hindi ka na. Kwarta ho. Tara, dali kami kwarta ang bag, dali.
Ano yung pag... Hindi atong po kita na. Kasi Kuya Joel na di makita ko.
Grabe ang commander niyo ha. <laughs> Kami na mga leader na.
Commander. Commander naman.
Ah, Paul. Pama?
Dali.
Ay, parang bali mas ini. Ito, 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 ito.
Adi.
Dito pa.
Hindi ko kaya di mga kay Kuya lagi
Napapantayan na sa pagkain. Oo.
Ay man. Ay man sad.
Lili, anto pa man.
Adi babae. Kabagan ko magtaba sana.
Lili.